Sir, unang tanong, at ito talagang pinakatanong ng lahat, kakayanin nga po ba talaga na pagsabayin ng plebisito at halalan?
Ay, sa Comelec po, kayang-kaya po namin sapagkat in fact, 2 weeks ago, siyempre ina-anticipate natin baka sakaling magkaroon ng ganyan, ay tayo po nagpapulong kaagad ng ating mga tauhan upang paghandaan yung sakasakali ay magkakaroon tayo ng plebisito. In fact, nagpagawa po tayo ng sample na balota na kung saan pinalagay natin yung mga isa-isa o dalawang questions o dalawang proposed mismo na amendment sa ating saligang batas. Pinalagay natin yung sa harapan, wala sa likod, na nasa taas bago ang mga posisyon ng senador. So, kaya po namin, number one. Number two, at yun po ay hindi kakailanganin ng dagdag na gastos sa ating pong paghahanda. Ang kung sakasakali man po, ang ihihingi lang po ng ating COMELEC ay yung dagdagan man lang kahit paano yung allowance ng ating mga guro dahil siyempre, dagdag na katanungan doon sa mismong balota ay dagdag din na oras para sa kanilang paglilingkod.
So parang dagdag lang pala sa pinakabalota ang mangyayari, hindi po separate election.
Hindi po. At ang naging katanungan nga doon, magse-separate na balota ba tayo? Ang sagot po, hindi po. Doon mismo sa balota, kaya na mahaba na rin yun dahil siyempre, meron po tayong position for senators. Pagkatapos for congressman or congresswoman, pagkatapos yung governors hanggang sa konsehal ng bayan o syudad. So, at tapos sa likod yung party list. So, hindi po. May konting siguro po 1 to 2 inches lang na dagdag sa ating pong balota.
Chairman, I remember parang meron po kayong binanggit last month, kung di po ako nagkakamali, na there was a Supreme Court ruling na that prohibits, no, yung simultaneous conduct of elections and cha-cha plebiscite. Baka lang po you can elaborate lang po yung tungkol dito, Chair.
At tama po, Sir Mon, yan po yung Occena versus Comelec. Yung po kasing Occena versus Comelec ay nadesisyonan na ang saligang batas natin doon ay 1973 Constitution.
Okay.
So, siyempre, tayo sa kasalukuyan ay 1987 Constitution. At siyempre, yun ang interpretasyon ng Korte Suprema at that time. Subalit sa kasalukuyan po kasi, pag binasa natin, at siguro yung mga nagiliw natin nakikinig ng mga abogado at mga nag-aaral ng batas, pag binasa natin yung deliberasyon ng 1987 Constitution, specifically yung pinaka-debate tungkol sa parting yan as to whether pwedeng pagsabayin, itong dating Commissioner Suarez ng Constitutional Commission ng 1987 ay nagsabi sa katanungan na kung pwede bang pagsabayin, ang kanyang naging tugon ay oo, pwedeng pagsabayin. And therefore, minention din niya yung Occena versus Comelec. Ang sabi lang niya, basta ba kinakailangan may supisyente na information dissemination sa mga kababayan natin. Ibig sabihin, kinakailangan alam ng mga kababayan natin kung ano yung mismong tinatalakay, ano yung mga pagbabago na sinususog, at ano ang implikasyon nitong mga pagbabagong ito. Dapat daw may wide range of information dissemination and education. So, ibig sabihin po, doon sa 1987 Constitution, ay yun po ang naging sentimiento at pinaka-intent ng mga gumawa ng saligang batas. At malamang-lamang, pag nakarating sa Korte Suprema yan, ay yan po ang magiging punot dulo na magiging more or less desisyon ng Korte Suprema. Subalit, siyempre, yan ay isang legal issue pa rin na later on pwedeng ma-raise bilang isang issue.
Paano po ito makakaapekto, sir, sa ano po, sa deal with Miru Systems or kontrata po rin sa Miru Systems? Kasi syempre, ang napag-usapan lang naman eh ano eh yung eleksyon, hindi kasama yung plebisito. Magkakaroon din po ba ng adjustments in terms of details dun sa kontrata?
Wala pong epekto yan dyan sa Miru System bilang ating kapartner sa pagko-conduct ng eleksyon ng automated sa 2025. Sapagkat, tatandaan po natin, una, nirentahan natin yung mga makina na yan.
Okay.
And therefore, dahil nirentahan natin, technically, as if kung anong gawin natin doon sa makinang yon, doon sa panahon na nakarenta sa atin o nakalis yung mga makinang yan. At number two, yun po ay mas masasagot sa pamamagitan ng configuration. At yan pong tinatawag na configuration ay care of lang sa Commission on Elections. Tayo lang po ang may desisyon sa kung ano ang ilalagay na i-configure doon sa mismong makina and at the same time kung ano rin yung nakalagay doon sa mismong balota natin. So dito po walang, again, siguro gamitin ko na yung word, walang pakialam ang Miru System doon sa bagay sa kung ano ang mga gusto nating ilagay, ma-input doon sa mismong makina upang ito ay mabilang kung sakasakaling merong plebisito.
O kasi kasama pa yun sa magiging ano pa, ano yun, yung sa contract. 'Di ba?
Tama po, yung kontrata ngayon ongoing natin kahapon, nagpunta yung Miru System sa COMELEC, yung mga representante, at sinimulan na natin yung sinabi na natin yung mga more or less gusto ine-expect natin at gusto nating makita sa ating kontrata, at nag-commit naman sila na sila rin mismo ay hindi magiging mahigpit sa negotiation part ng ating kontrata.
Ayun. Chairman, curious question. Yung ilalagay ba sa rider question is simply, do you agree to amend? O kailangan po nandun mismo yung provisions na dapat i-amend?
Ay dapat po naandun mismo yung provision na dapat i-amend o yung babaguhin at kinakailangan maliwanag na maliwanag. Isa-cite mismo, Sir Mon, yung provision ng saligang batas na gusto nilang baguhin at yung pagbabago na naandun. So dapat maging maliwanag yon sa mismong balota kasi kung hindi po, na parang ang dating lang eh, pumapayag ba kayo magbago ng saligang batas? Hindi po pwede yon. Kinakailangan maliwanag na maliwanag ano ang probisyon ng saligang batas na binabago.
Basta ang malinaw, pwede or kakayanin naman ng COMELEC in case magkasabay nga, no? Kasi nga parang isasabay din siya sa balota. Yun po ang pinakamalinaw dito. Kasi una nyo sinabi talaga, sir, na parang mas kakayanin ng COMELEC ang plebiscite sa 2026 na lang eh.
Tama po yun kapag hindi sinabay doon sa national and local election.
Opo.
Pero kung sinabay sa national and local election, kaya po ng COMELEC. Kasi dati po, diba, remember, noong sa, lalo na doon sa issue ng People's Initiative, May posibilidad daw na pwedeng gawin ito, halimbawa dito sa bandang bago matapos ang taon na to. May sabi naman ng iba, may posibilidad bago mag-eleksyon ng 2025 o sa kalagitnaan ng 2025. Eh ngayon, kung ang solusyon na naiisip ng ating kagalang-galang na Kongreso ay kasabay na sa national and local election, eh bakit nga ba hindi? Lalo pat kung ang purpose ay makakatipid.
Okay. Sir, speaking of Miru ha, nabanggit na po natin yung Miru kanina. Question pa rin kasi sa ilang grupo yung kredibilidad ng nasabing kumpanya. Yan po ba ang dahilan ng isasagawa ninyong demo sa Kongreso ng magiging bagong automated poll system sa March?
Opo, kasama na rin po yung ayan sa pagtatanggal ng mismong duda ng ating mga kababayan, lalo-lalo na ng ating mga ilang miyembro po ng ating Kongreso. Pero alam niyo po yung mga demo, hindi lang yan makakapagtanggal ng duda ng ating pong mga kababayan o yung ilan nating mga kababayan sapagkat siyempre yung demo mapapakita mo lang naman niya. Ang importante po siguro ay sa part namin, masagot din yung mga issue na yan. Sa part din ng Miru, masagot din yung mga issue na binabato sa kanila. At the same time, sabi nga po natin, naman po tayo sa posibilidad na ma-question kahit sa Korte Suprema yung naging aksyon ng ating pong komisyon patungkol sa pag-a-award dito po sa Miru system. Kaya lang, tatandaan din po ng lahat na talagang maliban sa nakita naman namin qualified sila, maliban sa nasagot naman yung mga katanungan as far as our SBAC at saka yung technical working group are concerned, pero siyempre sa part din ng Commission on Election, tatandaan din po na aking paulit-ulit kong sinasabi na press for time po ang Comelec din.
Okay.
Dahil nga sa, alam nyo, ayan po kasing pag-customize ng mga machines, 110,000, Sir Mon, ay 6 months gagawin. 6 months po yan, tapos meron pang international certification na isang buwan at kalahati o hanggang 2 buwan at meron pang source code review.
Opo.
Eh halos puno na po ang buong 2025 hanggang early part ng 2024 at early part ng 2025.
Oo. Oo, eh, sabay-sabay na, malapit na po. Magpa-filing na nga rin eh. Anyway, talagang marami hong mga aktibidades na nga po para sa 2025 midterm elections. Sir, panghuli na lamang, may mga binanggit din po kayo or parang nabanggit na as early as now, meron ng mga nag-iikot na di umano'y sindikato kaugnay sa papalapit na halalan. Baka po may detalye kayo nito, sir.
Tama po kayo, kaya nga naman, Sir Mon, ako'y magpapadala ng liham sa ating National Bureau of Investigation upang humingi ng tulong na yung mga yan ay maaresto, masawata at mapigilan sapagkat may mga namomonitor tayo coming from our field, especially Mindanao at dito sa Luzon, at hindi imposibleng kahit sa Visayas meron nang umiikot na yan, mga nagpapakilala na either taga-Comelec sila or taga-dating taga-Comelec or may connect sa Comelec or may connect sa mismong provider natin. Isipin yung naggagalat, nag-iikot sila, isang buwan na ang nakalilipas, pagkatapos eh, wala pa naman tayong muna i-award na kahit na kanino. So ibig sabihin, nanluloko po itong mga taong ito, Sir Mon, at kaya binababalaan natin ang ating mga kababayan, lalo na po yung mga tatakbo, na mag-ingat po at huwag magpapadala o huwag kayong matatakot sa sinasabi nilang yung kabila na kalaban nila ay kausap na rin or at the same time, kayang-kaya nilang imanobra ang eleksyon at in a matter of minutes, mananalo sila. Nako, Hindi po kayo dapat na magpapaluko sa mga ganyan sapagkat wala pong katotohanan yan, lalo na automated tayo at lalo nang hindi po kayang gawa ng paraan yung sinasabi ng mga yan. And at the same time, wala pong connect, contact o kausap yung mga yan dito sa Comelec.
No.